Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ginago mo na ako. Sinagot-sagot mo pa ako.
Hayop ka, Tanggol! Lagot ka kay tatay!
Samot-sari man ang hamon ay walang inatrasan. Bakas ang pilat ng mga sugat ng mga laban kong nilampasan.
Na mismo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at i-share ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.